Ito, ito mo.
Mm.
Mga anak. Hmm.
Dami.
Ayun, babaklasin mo.
Sa isang strawberry, naka, napakadami na ngayon. Parang ilang, ilang anak kaya naayos.
Anak. Isi-separate ko yung bago.
Kaya pinaghihiwalay-hiwalay ni Daddy para ma- mas madami pa. Tapos, pwedeng ilagay sa ibang area. Ayan. Dito, tanggalan nga natin ng mga natuyot na na ano. Kagaya nito, tanggalin natin.
Oh, suma, ano ma?
Mm. Mas ma-healthy ang ano, strawberry pag tinatanggal yung mga natuyo ng mga dahon niya. Ayan. Ah, tanggalin natin.
Ilan kaya to?
Grabe.
Hmm. Putulin mo. Ay, magpaputol.
Ilang piraso. Sa isang puno niya, ilang piraso.
Hmm.
Kaya kailangan talagang i-separate. Para mas madaming bunga at saka mas malalaki, di ba? Para hindi nag-aagawan ng nutrients.
Hmm. Mga apat siguro.
Apat sa isang ano.
Hmm.
<laughs> Grabe. So, at ito na nga yung mga nailipat na strawberry ni Daddy. Sobrang dami pa, parang bagong tanim ulit. Yung iba na ipamigay na namin.